Kaya mga trops, kamusta kayo, kayo lahat? Shout out sa lahat ng uh, solid nating subscribers dyan. Shout out sa inyo. Dito tayo ngayon sa ukay-ukay ng uh, sa L R T Anonas update natin. Naka twenty percent na to. Puma. Ganda nito katropa. Presyong ano nito. Presyong one two eighty. Ganda nitong Puma na to. Kaso medyo maliit lang. eight point five. Tara, let's go. Alright. Yun, mga tropa, shout out. Dito tayo sa L R T Anonas yun, Anson Supermarket, L R T. Ayan, mga ano nila, bag, new arrival. Doon tayo sa bandang dulo. Ayan. Nagpa-shout out pala yung mga tropa natin sa Anson, lalo sa mga ano dyan, bagger na Aurora sa Molave, lalo kay Jampol. Shout out sa iyo, Jampol. Ayan, dito tayo sa L R T Anonas. Ayan, mga garments dito. Shirt, eighty-five na lang mga tropa yan. Ayan oh. Slacks, eighty-five. Ayan oh. Kita nyo mga tropa yan oh. Naka twenty percent kagad. Ang bilis ng naka-sell kagad mga tropa oh. Yun, twenty percent off. Wow. twenty percent kagad mga tropa. Baka ito na hinihintay nyo. Ito yung mga sapatos na naka twenty percent na oh. Ito Puma oh. Magkano lang yan? six hundred eighty. Less ng twenty percent. Ito pa. Vans na ganda nitong kulay oh. six eighty lang. Ito pa mga tropa. Yun, Jordan eleven mga tropa oh. one five eighty yan oh. Tapos less ng twenty percent. Yun. Tingnan natin yung size. Hindi natin makita. Siguro mga size nito, mga size eleven ito pa oh. Jordan eleven oh. O magkano lang siya? one five eighty. Less ng twenty percent. Ayan mga tropa, dami pang sulit. Ito, ganda nito, Lakers oh. O six hundred eighty lang. Kaso medyo maliit mga tropa. Dito tayo sa bandang kabila. Ayan, ito pa oh. Jordan eleven mga tropa oh. one five eighty. Tapos ang size nito, yun, nine point five mga tropa oh. Jordan eleven mga trip nito. Naka twenty percent na. Ay, ito pa oh. Adidas oh. Kaso walang size, walang presyo dito katropa. Ang ganda pa ilalim oh. Tingnan natin sa kabilang sa pares niya. Yun lang, walang presyo. Siguro mga presyo nito mga one two eight. Yun mga tropa, hindi pa nakuha yung Nike Air Force One dito. Magkano ang presyo? one two eighty. Tingnan natin sa price list nila. Ayan oh, twenty percent off. one two eighty. Magkano lang to? one thousand twenty lang ang tropa. Ba-, baka makuha mo ng one thousand na lang to. Air Force One oh.
Yun, no? Nandito pa yung Dennis Antetokounmpo, one five eighty, less siya ng twenty percent. Ayan, one five eighty. Ayan, presyong one two na lang katropa to. Siyempre, siguro may tawad pa katropa to. Depende sa usap nyo kung magkano na katropa. one five eighty, less siya ng twenty percent. So, katropa, pamporma nyo. Nike, oh, magkano presyo? one two eighty. Yun, one thousand twenty lang. Madumi lang yung swelas mga tropa. Tingnan natin size. You know, size nine mga tropa. Batik ito. Nike na black and white. Pangporma, pangharabas. Goods pa ilalim, one two eighty lang. one thousand two hundred na lang. So, tingnan natin yung mga Converse dito na all-star na Chuck Taylor mga tropa. Oh. Kung magkano. Oh, one thousand eighty. Less siya ng twenty percent. twenty percent off. Size eight mga tropa. Mahilig din sa Converse. Oh. At twenty percent na. Ito. Kung medyo malaki ito mga tropa, one to eighty. Tapos ang size, size eleven point five. Oh. Baka naghanap ang Converse niya na eleven point five. Naka twenty percent na to. So, tingnan natin itong Converse na pangbabaeng kulay. Oh. Yun. Magkano presyo? Yun, one thousand eighty. Oh. Aso medyo maliit mga tropa, size eleven. Ganda nitong color dito. Oh. Pink na pink. Ito pa Converse na, ayan oh, Chuck Taylor. Tingnan natin ilalim. Yun, one thousand eighty. Less siya ng twenty percent. Tingnan natin yung size. Yun lang, nabura yung size. Sure mga size dito, mga size ten mga tropa. Oh. Mahilig din sa Converse. Converse lover. Ito pa oh. Converse pa rin mga tropa oh. Na high cut oh. O magkano? Presyo one to eighty lang oh. Kaso hindi natin makita yung ano ito, size nito. Tingnan natin sa loob. Yun lang, hindi natin makita. Sa ilalim siguro ang size nito. Mga, siguro mga size nito mga nine point five or eight point five mga tropa. Converse All Star. Ito pa oh. Converse pa rin oh. Na triple white oh. Magkano presyo? one thousand eighty lang. Tapos ang size, yun. Medyo maliit na tropa pag babae, pag sa lalaki size eight. Pag, pag babae naman size eight. Ayan mga tropa. Ito mga tropa, Puma oh. Naghanap ng Puma dyan oh. Ganda ng color nito oh. Ganda ng ilalim pa. one to eighty lang. Less siya ng twenty percent off. Eh magkano na tropa to? Nasa one thousand plus na lang. Tingnan natin yung size nito. Yun. U K eight point five, U S nine point five mga tropa. Puma oh. Puma na kulay dilaw. Ang ganda ng color niya tropa. Pati ilalim. Ito tingnan natin to kung ano to. Yun. Yung balance ng mga running shoes mga tropa oh. Kung magkano presyo lang, one thousand eighty. Hindi siya ng twenty percent. Yun. Medyo size ano mga tropa. Ayan, size ten.
Na ano to, New Balance. So tingnan natin to kung anong, ayun, Nike running shoes oh. Yun oh, Nike React mga tropa. one thousand eighty, ang ganda na ilalim po. Tapos ang size, tingnan natin yung size, yun. Ito yung size natin oh. Kung, kung ano, kung ayun, size nine mga tropa oh. Ganda nito, pang running shoes nyo oh. one thousand one, one two eighty, less siya ng twenty percent off. Ito, tingnan natin yung Adidas ito. Yun, ang ganda ng Adidas mga tropa oh. Yun, solid na ilalim, one two eighty lang oh. Less siya ng twenty percent. Yan, tingnan natin to. Kung uh, unang size. Yun, di natin makita ang size ito. Ang ganda ng loob po. Solid pa yung loob mga tropa oh. Yun, yun. Kita natin yung size. Tingnan natin yun. Tingnan natin kung anong size. Medyo malaki ka tropa oh. Size eleven oh. Ang ganda sana. Trip ko sana to. Kaso medyo malaki oh. Adidas. Ito pa oh. Ito pa ang Under Armour. Na presyong one thousand eighty. Less siya ng twenty percent off. Ayan, ang size natin. Ano, eight point five mga tropa oh, size nine. Ano, mga running shoes ni mga tropa, mahilig niya sa Under Armour oh. Branded ko to. Ito, tingnan natin yung Adidas na to. Oh, ang ganda ng Adidas na to ah. one two eighty lang siya oh. Kunting gas-gas lang, ano to, swilas. Tapos ang size. Yun, meaning, ano po, oh, eight point five ang size nito mga tropa oh. Yun, sulit pang Adidas ito, pang forma, oh, pang rabas. Ito, may Vans pa silang dito na. Anong kulay nito? Yun, magkano presyo oh? eight hundred eighty lang. Less ng twenty percent. Yun, size nine. Mga ano dyan, oh, Vans lover dyan oh. Ito mga tropa, tingnan natin yung Nike Air na to. Kung solid ang ilalim. Yun, solid po. Presyo one two eighty lang siya oh. Tapos less siya ng twenty percent. Yun, size ten mga tropa. Ang size nito, U S size ten oh. Nike React, Nike Air. Presyo one two eighty, less siya ng twenty percent ito. Asics mga tropa, baka trip ito. Yung goods pa ilalim oh, one two eighty rin oh. Tapos less siya ng twenty percent off. Tingnan natin yung size nito. Kung anong size sa loob mga tropa. Baka trip yung Asics yan oh. Ito, makita natin size yun. Size ten mga tropa ang size nito. Ang Adidas ito, gwapo na Adidas ito. Kaso mukhang malaki mga tropa, one five eighty lang. Okay pa yung swilas nito. Tingnan natin size sa loob. Ang ganda pa ng loob oh. Wala masyadong issue mga tropa ng Adidas nito. Yun, kita natin size. Medyo malaki nga tropa oh. eleven point five ang size nito. Adidas. Ito, tingnan natin Reebok na to. Reebok. Tingnan natin ilalim. one thousand two hundred eighty.
Tapos ang size yun, size nine mga tropa ang Reebok na to. Ito mga tropa oh, Air Max oh. Air Max, tingnan natin kung magkano ang presyo. Yun ang goods pa ilalim oh. Presyong one two eighty. one two eighty, less siya ng twenty percent off. Tingnan natin yung size yun. eight point five mga tropa ang size nito. Air Max na black and white yung color nito. Nike Air Max, goods pa ilalim mga tropa. Ito, tingnan natin to. Yun, New Balance na eight five zero. Goods pa ilalim oh. Magkano ang presyo? Yun oh, one two eighty lang mga tropa. Tapos less siya ng twenty percent, twenty percent yun oh. Size eleven oh. Naghanap ng New Balance yan na five eight five zero. one two eighty, less siya ng twenty percent off. Ito, tingnan natin yung Adidas na to na yun oh, equipment mga tropa oh. Gwapo na Adidas nito. one five eighty oh. Ganda pa ng ilalim. Tingnan natin presyo. Yo, ang size pala. U S nine point five mga tropa oh. Adidas, ang ganda ng Adidas ito. Ang ganda ng ilalim oh. Ito, tingnan natin to. Adidas pa rin mga tropa oh. Ang ganda ng Adidas nito. Gwapo pang lobo. Kung magkano lang, one two eighty oh. Ganda pa ng ilalim. Tapos ang size natin, yun. Tingnan natin size mga tropa. Medyo maliit lang to eh. Yan oh. Ang size yan, seven point five U S mga tropa. Ang ganda sana to. Tapos ito Adidas na pang ano to, pang running shoes. Oh, gaano? Gaan mga tropa. O magkano lang siya, eight hundred eighty lang. Uli siya ng twenty percent off. Yun, made in Vietnam pa. nine point five ang size nito. Hanap pa tayo ito. Tingnan natin yung Nike, ano to? Nike Air one two eighty. Goods pala ilalim mo, solid po. Tapos ang size, yun, medyo maliit mga tropa, U S seven point five. Ito pa. Tingnan natin Nike pa rin, oh. Yun, one thousand eighty. Hindi siya ng twenty percent. Yun, U S eight point five mga tropa. Uy, buhay pa yung Nike na to. Nahulog pa. Buhay na buhay pa yung Nike na to. Ayaw pa pabili. Ito, tingnan natin to. Kung anong sapatos to. Brooks ata to katropa. one thousand eighty. Tapos ang size yun, size nine. Ito, tingnan natin kung ano to. Anong ano to, hindi siya branded to. Ito, hindi pa nakuha yung ano katropa. Oh.
Bossini oh. one thousand eighty lang oh. Tapos ang size, medyo maliit na mga tropa, eight point five ang size nito Bossini. Ito ang Adidas ng kakaiba mga tropa oh. O, gwapo ang Adidas. Ito ang ganda ng ilalim oh. Mura lang siya, eight hundred eighty lang oh. May tali. Tapos meron ano siya. Tawag dito, tingnan natin yung size nito. Yun lang, hindi natin makita ang size nito mga tropa. Siguro mga size nito mga eight point five. Ito, tingnan natin kung ano to. Yun, gwapo pa ito mga tropa oh. Ang ganda ng ilalim oh, solid pa oh. Magkano ang presyo? Oh, eight hundred eighty lang siya oh. Tapos di siya pa ng twenty percent off. Oh, wow. Yun lang, natanggal yung size nito. Ang size, tapos walang insole. Ito tayo sa bandang dulo mga tropa. Tingnan natin kung Adidas yung nakatago dito. Magkano lang to? eight hundred eighty lang siya ng twenty percent off. Magkano lang to? six hundred. Yun, made in Vietnam oh. Size ten point five ang size nito mga tropa. Ito, tingnan natin itong Roblox yata ito mga tropa. Ay, New Balance, sorry. New Balance pala. Gaano presyo to? one to eighty lang siya ng twenty percent off. New Balance sa pang-running mo. Size siguro size nine point five. Ito, tingnan natin Nike Air Max na to. Ah, Nike Zoom. one to eighty. Yun lang. Walang, walang size. Hindi natin makita ang size nito. Oh. Ganda ng Air Zoom na to. Siguro mga size nito, mga size ten. Ito, Nike pa rin mga tropa. Oh. O, magkano lang siya? one to eighty. Tapos ang size. Tingnan natin yung size nito. Anong size? Yun, medyo maliit mga tropa. Size seven point five. Ito, anong, ano to? Yun, Puma mga tropa. Oh. Ay, Reebok pala, sorry. one to eighty, Reebok pala to. Tingnan natin yung size. Yun, U S size nine point five mga tropa. Reebok pa to. one to eighty. Hindi siya ng twenty percent off. Ito pa oh. Brooks pa rin oh. O, magkano lang to? one thousand eighty lang. Tapos ang size. Yun. eight point five mga tropa ang size nito. Ito, ano to? Yun. Anong Adidas ba to? one to eighty lang siya. Oh, ito. Oh, yun nga, Adidas nga tropa. Yun, nine point five ang size nito. Adidas. Ito. Air Max. one to eighty lang. Oh. Tapos ang size, tingnan natin para sigurado tayo. Yun, size ten mga tropa. Oh. Air Max, ito pa. New Balance, daming sulit. Naka twenty percent lahat ito mga tropa. one to eighty, one to eighty.
Tapos ang size, yun, medyo malaki katropa, size eleven. New Balance, ito, Adidas na triple black oh. Boots pa ilalim oh. Magkano presyo? one two eighty, less siya ng twenty percent off. Ayan. Ang size, iniindo pa oh. nine point five ang size nito.